Lalong tumaas ang mga kaso ng dengue sa bansa dulot ng climate change o pagbabago ng klima. Ayon kay Doctor Lulu Bravo, Executive Director ng Philippine Foundation for Vaccination, kadalasan ay tuwing buwan ng Agosto at Setyembre talaga dumarami ang kaso ng dengue sa bansa. Ngunit dahil nagbabago na ang klima, kahit anong buwan ay may nararanasang mga pag-ulan na dahilan naman para maipon ng tubig sa iba't ibang lugar na pinamumugaran at pinangingitlugan ng mga lamok na may dalang sakit na dengue. Sa ngayon, wala pa anyang eksaktong gamot laban sa dengue, ngunit may ginagamit ng bakuna ang ibang bansa kontra dito.
Walang eksaktong gamot na panlaban sa dengue pag ikaw ay nagka-dengue. Ang ginagawa na lang ay support therapy.
Mm.
Ibig sabihin, kung nilalagnat ka, kung nadidehydrate ka, kulang ka na ng tubig, eh bibigyan ka ng tubig. Or kung severe dehydration, I A I V.
Mhm. Mhm.
Pero yung tinatawag nating antiviral